Hello, hello! Morning ulit. Ayan. Uh, alas sais pa lang. Aalis na si Sansan dahil meron po silang acquaintance. Tapos may mas po sila ngayong six thirty. So bali magpapatid po siya ngayong mga alas sais pa lang. Nagkakape na po si Papa Bitz. Tas ako naman po, ayan, hinahanda ko po yung susuotin ni Chrislyn. Nakahanda na po yung uh, short, medyas, underwear. At ayan, hindi pa bumabangon. Natatamad pa. Paplantsahin muna natin yung uniform niya. At dito ako sa banig nagplaplantsa. Mas komportable po tayong magplantsa dito sa ano lang, sa lapag. Kasi napla-plastar. Ayan, yung siya nyo, tulog na tulog pa. Gisingin ko si Sansan mga ano pa lang, mga quarter to five kasi sabi niya gisingin siya ng alas singko. Hanggang sa bumangon siya mga five thirty. Tapos siya na lang po yung nagluto ng ano, ng ulam na babaunin nila dahil nakagsaing naman po din tayo ng mga alas tres pa lang. Kasi nasasanay na po tayong gumisang, gumising ng ano ng ganyang oras dahil yung nagpapagising sa atin yung sinasabi na tawag ng kalikasan. Tapos hindi naman tayo nakakatulog ulit.
At pagbukas ko kanina ng cellphone ko, mga alas singko pa lang, nakita kong live na po si Jing. At saka kumakain na po siya. Nagbre-breakfast na. Kailangan talaga yung uniform plantsahin dahil yung pleats po niya na wawala sa ano sa linya. Sagwang tingnan. Hmm. Babalik pa si ano, si Sia. Ah, si Sia? Si Chrislyn sa paghiga. Maga pa naman. Yan, tapos na. Guys, hapon na. Wala po akong video sa lahat ng mga ganap sa labas dahil hindi po tayo pwedeng mag-video doon sa eskwelahan.
Sabi niyo po
Um, ayan, kanina, karating namin ni Sia. Alas dose yung labas ni Sia, no?
ay
Alas diyes ang pasok, tas alas dose yung labas. Ang nangyayari po na papagod kami, tas mainit sa, lab- sa labas, sa kahihintay kami ni Papa Bitz yung naghihintay doon kay Sia, hindi na po kami umuwi. Hinihintay na lang na namin po na matapos yung klase nila.
klase.
Hindi na po kami uuwi kasi yung gasolina.
Kasi isa lang.
Tapos yung ano, yung ganap sa eskwelahan nila Sia, ah, kada araw po nagluluto sa mga snack nila. Kanina, ah, pancake po yung snack nila at saka gatas na birch spray.
Birch tree or tree? Birch tree ba? Birch tree. Tapos, uh, kagagaling namin dun sa school ni, si, ni Sia. Mainit na mainit. Uh, katapos namin kumain, gusto, gusto ko yung mahiga. Uh, magpahinga po kami. Kaya ang nangyayari po, katatapos namin sa school ni Sia, katapos kumain, natutulog po kami. Tapos nakakagising na po kami mga mag-alas kwatro na. Timing naman na susunduin na si Chrislyn. Kaya ayan, uh, gusto nilang ipakita yung mga ganap nila sa school. Unang magpapakita si Sia. Yan, anong ginawa ni Sia kanina? Oh.
Nag-corol ako ng Halloween.
Oh. Halloween.
Nag-corol ako ng lapis.
Ipatingin, ipakita mo sa kanila kung ano yan.
Nag-corol ako ng Halloween.
Oh.
Nag-corol ako ng lapis. Nag, nagsulat ako ng pangalan ko.
Mm.
Si ate.
Si ate daw. Ikaw ate.
<laughs> Ito po. Ito, nag-sinik po ako ni ma'am kasi marunong naman po ako.
Yan.
Tapos, ito pa po. Ayan.
Nag-i-improve na si Chrislyn ngayong grade two.
Tapos, pangalan ko. Meron pa doon sa bag ko. <laughs> Tapos,
Anong sabi mo kanina? Hello mga viewers, tingnan nyo yung ano, yung gawa ko sa school.
yeah. Hello mga viewers! Tignan nyo pa na ginawa ko sa school ko po. Nagbayang magiling po kami doon sa sa aming eskwelahan. Nag-snack na kami pound cake, gatas. Tapos, tapos, uunahan na namin ng ano man no?
Ang sama na no. Di, di naman ako sinabihan.
<laughs> Sumabi
<laughs>
Ito, ako na lang.
kayo.
Mm.
Ako na lang.
Tapos ipakita mo yung star mo, ay yung, yung tatak ng ng tit, uh, tita yan yan pag nakukurik ka. Diyan sa kamay mo, oh. Yan, kung very, very good ka, nawawala na yung tatak niya dahil nag-ano na po siya sa, uh, naghugas na po siya ng kamay niya kanina tapos kumain.
No. Ako po, yung check ko po is one
Mm, sige.
at two.
Three. Four. Ano? <laughs>
Ano yan? Ay, mga color.
Four.
Tingin, tingin. Check lahat. Check lahat.
Four.
Guys.
Five.
Na? Check lahat din. Check lahat.
Five. Ako po, nag-check si teacher sa akin.
Oh, baliktad. Baliktad.
Huh?
Baliktad. Oh. Anong pangalan ng kino kilolor mo?
Sige.
Ano yan?
So, ayan po guys. Saan na yun ang check? Yan po, check ni ma'am.
Anong color ni nito? Color?
Color?
Oh, yellow.
Yellow.
Kani. Asa eh, ah, hain kani.
Yellow yan.
Oh, yellow. Tas yung isa
Ito sila. Tapos ito.
color. Ito.
Violet.
Ano?
Violet.
<laughs> Violet at saka
Um,
at saka ano?
at saka red.
Oo. Bi- bi- violet at saka red. Violet yan. Violet. Violet, tas red. Dari biyaw, biyaw, violet.
Ito. Ito.
Pangalan mo yan. Kayo na nakasulat dyan. My name is...
Siya ay may Cornelius.
Wag, wag na yung may Cornelius.
So, ayan po guys.
Chinsia E. Cornelius. Diri may Cornelius.
Check po ako ni ma'am. Balik-balik ko. Oh. Check number one. Done. Balik na kasi. Kasi dami kong check. Check number two.
May star ka na kan, kay Mami Mi. Pag nakita yan ni Mami Mi, may star ka na kay Mami Mi.
Mami May. Check number three.
Tignan niyo po.
Dami ko. Check number four. Check number five.
Ipunin mo lang yan. Ipunin mo lang yan para eh,
Check number six.
pagdating ng mama papa nyo,
Check number seven.
makikita nila yung ano, yung gawa nyo sa school, di ba?
Check number ten.
Okay.
Para hindi tamarin yung mama at papa nyo mag
Trabaho.
Go.
Mag-school po kami, tapos
Kanina, pinag-sign of the cross po sila ni Tita Yanyan nila, ni Sia. Uh, alam naman na po ni Sia mag-sign of the cross. Tapos, pina kanta po sila ng flag ceremony.
ang bayang magiling.
Oh, yung Bayang Magiliw. O, te, uh, pakinggan nyo yung ano, yung kanta ni, ni Sia.
Sunod ako.
Sige. Kanta ka ng Bayang Magiliw. Dali.
Bayang magiling, por sinisigayang.
Porsilisanggayan.
Ako naman, ako naman.
Ah, nakakasama po dyan sa ano, sa flag ceremony ni Sia si Jane Sanggayan.
Sinisingayang habang duyan kang magiliw
Kasi ano, uh, hindi pa naman talaga niya alam yung alam yung mga
sa bang
yung kanta na Bayang Magiliw.
Ako naman.
O sige, ikaw, ikaw nga.
Tinuturuan ako ni teacher. Bayang magiling, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manglulupig, di na masis, di ka pasisiil sa lalaang mundo, sa lag, tagal, sa lagatat mundo, sa sinoyat, sa langit mo'y bukaw, lupa, ah, ah, bukaw na to, lupa ng araw, lupa ng araw, malala, may magmamahal, lupa ng araw, ha?
Buhay. Di ka pasisiil sa dalagat mundo. Sa dagat at mundo. Lup. Oo. Mm-mm.
Ano ka?
Sige na.
Lupa ng araw na ma, may masisihil,
May mas.
masisihil, tuna ng araw at sa piling mo ama. Hmm.
Mm.
Kato, yung ano po, yung pinasagot sa amin ni teacher.
Anong sagot?
Pumunta po ako sa cottage.
Tapos,
Tapos, ano, pumunta na po ako, pumunta na doon. Umano po ako, pinakanta ni teacher kasi ako lang po yung naka-uniform. <laughs> Sinabi ko po na, good mo good morning, Ma'am Monisette. Good morning, teacher. Grade two Sapphire sixteen are present. Thank you. Tapos, ano na po ako, umalis ng, yung ano ko po, parang mahuhulog ako. <laughs> Tapos, mm-mm.
pakiramdam.
Kasi, Takot siya na ano ako.
Ikaw?
Wala kami.
Wala ka doon? Wala ka, wala kayo noon?
Hindi po ako natatakot yun na yun nagsaklan ni ate. Si ate lang po natatakot, ako hindi.
Wow, very good.
Mami, dito ako matum...
Luto na naman po tayo ng ulam. Yung niluluto kong ulam is ganun pa rin. Hotdog, itlog. Yun lang kasi yung mayroon dito sa ano, sa ref. Yun lang po yung stock namin dito.
Ha?
Kasi mahal ang isda. Itlog hotdog muna kami.
What?
Simpleng ulaman lang muna, simpleng ulaman.
Oh.
Ano?
Nahulog na lubi.
Ha?
Hala! Nahulog ang lubi. Nahulog ang lubi. Hala! Nahulog! Ano ka? Anong tawag?
Hotdog na naman, yung bilog na hotdog. Naubos na yung ano, cheese hotdog na pahaba. Parang chorizo. Tapos, bulad. Tapos, itlog. Walang sibuyas at saka kamatis dahil ayaw ng mga bata. Plain lang. Parang pancake. Pang umaga yung ulam po namin.
At ito naman yung amin ni Papa Bitz.
Hapunan na tayo, guys.
Yan, maghahaponan na po kami. Si Chrislyn, pray muna.
In the name of Father, Son, Holy Spirit, and bless us, O Lord, to give thy gift which you are about to receive through the bounty of Christ our Lord. Amen. In the name of Father, Son, Holy Spirit.
Yan po yung ano namin ulam. Pang probinsya na ulam.
Amen.
Ayan yung ano natin, kanin, yung dukot.
Kain po tayo, guys.
Kanon? Nabilin na ang kuan.
Hello po. Kain po tayo.
Crunchy po yung ano, dukot. Tutong, tutong pala, tutong. Pero pareho siguro yung ano tawag. Tutong at saka dukot.
Yeah.
Ano pagbuhat ko yan at mahatag. Yan, nakatatlong kanin na si Sia.
Mm, salamat.
Salamat daw. Maraming nakain si Sia, maraming nakain. Si Chrislyn parang inaantok na kasi ano pa siya nagigising, maaga pa. Tapos whole day po yung klase niya. Hindi po siya nakakatulog sa tanghali. Buti, buti si Sia nakaka-relax kasi katatapos ng naming mananghali, natutulog kami. At tulog na tulog. Tulog na tulog siya. Nagigising hapon.
Ano ito pala na?
Ang mangyayari po sa gabi, ngayong gabi, um, matagal matulog. Ayan, kakanin pa daw si Sia. Hmm. Anong, ano Sia, anong nangyari? Siguro epektibo yung ano, yung gatas na ininom mo doon sa school nyo, yung Birch Tree. Gina, gin, nagkaroon kang ng ganang kumain.
Sarap po yun.
Sarap ano?
Masarap ng gatas, tapos pancake.
Pancake?
Ako, inaantok na po ako, matutulog po ako. Aga kasi matulog-tulog.
Sige, doon ka sa duyan matulog.
Ano?
Una kang matulog kasi si...
Kasi mukhang natutulog na ako doon. Matutulog na ako, nakatulog ako doon sa school.
Mukhang natutulog, makakatulog, natulog na siya daw.
Ginising po ako ng classmate ko.
Ano kasi yung basta banda ng tanghali, yung init ng uh, init ng araw, yung init uh, parang nakakaantok. Kami nga ni Sia, natutulog talaga kami sa ano, sa tanghali. Ngayon-ngayon lang po yan na ano namin na makatulog po kami ng tanghali. Kasi wala namang kalaro si Sia pag kagaling sa school, yun, nakakatulog po siya. Magkatabi po kami, pero pag nalaman ni Sia na wala na po ako sa, sa tabi niya, dali-dali naman po siyang uh, babangon dahil iniisip niya na iniwan na siya. Kasi akala niya sasama ako sa pagsundo sa ate niya. Si Papa Bitz lang naman yung nagsusundo.
Akala niya, akala ko papasok na ako, hindi pala.
Hindi pala ko, no.
Kasi babaya, kasi papa.
Babayaan?
Oo.
Yung, yung babayaan po is iiwanan.
Si ate mag-una ng eskwelahan.
Pag nagising siya na wala ako sa tabi niya, dali-dali yung babangon.
Pero, dari ka mag-uubos ng kulit
Tapos maghahanap.
Ayaw daw ni Chrislyn maghugas. Yung kuya niya yung maghugas.
Kasi
Antok ka na?